Hey guys, welcome back sa ating munting channel, KA DISKARTEMOTV. Yan, so meron na naman po tayong i-repair dito mga kadiskarte. So ito po, Sharp direct cooling na refrigerator. So nagpalit na po siya ng relay. Umandar naman yung kanyang compressor pero hindi na siya lumalamig. Yan. So ito naman po, Sharp digital inverter, 2 doors na refrigerator. Yan, so yung problema naman nito mga KA DISKARTEMOTV is umaandar naman yung kanyang compressor, maganda naman yung lamig, pero after few minutes po, namamatay yung unit na ito. Yan. So ito naman po, Panasonic na 2 doors, inverter din na refrigerator. So yung problem nito mga KA DISKARTEMOTV is dito po sa upper part lang po yung lumalamig. Sa freezer lang po yung may lamig. Tapos dito sa lower part, yung kanyang pinaka-chiller is wala ng lamig. Yan. So ang history nito mga KA DISKARTEMOTV is pina-repair na po ito sa ibang technician, kinarga naman yung freon, tapos lumamig naman. Pero yun nga lang ang problem, within a week po nawawala yung lamig niya. Ayan. So hindi ma-identify mga KA DISKARTEMOTV kung ano ba talaga yung nagko-cause ng problem ng refrigerator na ito. Yan. So samahan niyo po ako mga KA DISKARTEMOTV para i-check at ayusin yung refrigerator na ito. So ayan mga KA DISKARTEMOTV, start na natin ayusin yung refrigerator na ito. Yan. So gaya nga po nang na-discuss kanina mga KA DISKARTEMOTV, sa upper part lang po yung lumalamig. Sa freezer lang lumalamig, sa baba hindi lumalamig. Tapos pinargahan ng refrigerant ng ibang technician, tapos 1 week nawawala yung lamig nun. Yan. So ito po mga KA DISKARTEMOTV, hindi na ako magpapaligoy-ligoy pa. So dalawa lang po yung pinaka-nearest reason nun. So number one po is may oil sa evaporator, yung lumalamig na part. May oil sa evaporator kasi nga po, may tendency na yung compressor is nagpa-pump na siya ng oil. So number one po yon. So yung ikalawa na pinaka-possible reason nun is may leak yung system. So ano po yung leak ng system? Yung leak, pag sinabi po may leak mga KA DISKARTEMOTV is meron pong sumisirit na refrigerant sa mga pipings ng inyong mga refrigerator. So alam naman natin mga KA DISKARTEMOTV na pag wala pong refrigerant ang system, eh, hindi po talaga lalamig yung inyong mga refrigerator. Yan. So alin doon mga KA DISKARTEMOTV yung pinaka-problem ng refrigerator na to? So meron bang leak o sira yung compressor? So i-check natin. So ito po yung ating compressor mga KA DISKARTEMOTV. So ito po yung access valve. So palatandaan na meron na pong nagkarga ng refrigerant dito sa unit na ito. Yan. So ito po yung ating manifold gauge. Check natin kung meron pang karga yung system. Yan. Check nga natin. Yan, so 30 PSI na lang mga KA DISKARTEMOTV yung laman ng system. Yan, so mababa na to. So below standing pressure na to mga KA DISKARTEMOTV. At least sana nakakuha tayo ng 85 to 95 dyan na pressure. Tapos pagka pinandar to mga KA DISKARTEMOTV, at least 8 to 10 PSI yung ating makukuha. So pandarin natin.
Check natin mga KA DISKARTEMOTV. Ayan, so pumirit na po yung ating compressor. That is 8 to 10 PSI. So ayan, kung makikita po natin dito mga KA DISKARTEMOTV, below minimum requirement na ito para lumamig yung system. Yan, so palatandaan na meron leak yung system. Yan, so kahit makailang beses natin nakakargahan to ng refrigerant mga KA DISKARTEMOTV, hanggat hindi nahihinang yung leak kung saan sumisirit yung refrigerant, ay paulit-ulit po yung magiging problem. So kakargahan mo siya ng at least 85 to 95 or 8 to 10 PSI sa kanyang suction pressure, lalamig within few weeks, pero yon, babalik at babalik na naman yung problem. Kasi nga po magdi-discharge yung refrigerant. Ayan o. So mababa na po sa requirement. Yan, halos wala na pong karga yung ating system mga KA DISKARTEMOTV. Yan. So yung question mga KA DISKARTEMOTV is asan po yung leak? Ayan, so sa mga kapwa nating technician na nakakapanood sa video ito is para po sa inyo to. So yung leak mga KA DISKARTEMOTV is either nasa high side o nasa low side. So tuturo ko sa inyo mga KA DISKARTEMOTV kung paano i-locate yung leak na yon. So ang ginawa natin mga KA DISKARTEMOTV is naglagay po tayo ng access dito sa inlet at saka outlet ng condenser. Yan, so blinak ko po yung isang end niya. So yan, naka-block siya. Tapos naglagay po ako ng access valve dito. So sa ganitong paraan mga KA DISKARTEMOTV, magkakaroon tayo ng separate leak testing. Separate leak test sa kanyang condenser o sa high side at separate leak test dito sa kanyang low side. So ganun din yung ating ginawa mga KA DISKARTEMOTV. Naglagay po tayo ng access valve. Yan, dito sa suction line. Okay, tapos blinak din natin mga KA DISKARTEMOTV yung sa may capillary tube. Yan, so blinak natin para nang sa ganon, ulitin ko po, magkaroon po ng separate na leak testing. So sa pamamagitan nun mga KA DISKARTEMOTV, mache-check natin kung asan talaga yung leak, nasa high side ba o sa low side. So kakarga na natin ng pressure mga KA DISKARTEMOTV. Yan, so nagkarga tayo mga KA DISKARTEMOTV ng 200. Yan, so sa condenser naman to kaya okay lang. So habang nagli-leak test tayo mga KA DISKARTEMOTV, check naman natin yung resistance ng compressor na ito. Check natin kung okay pa yung mga value. Yan, so i-check natin yung kanyang tatlong pin. So yung doon po yung common, starting, run. So unahin po natin yung common at saka start.
Ang nakuha po natin is 10.4. Yan, 10.4. So, common to run, 10.44. Yan. 10.3 sa run at sa start at saka run. Ayan. So ayan mga KA DISKARTEMOTV, medyo okay-okay pa naman yung ating yung value ng winding resistance ng compressor na ito. Pero ayun nga po, wag po tayong maging kampante. May mga cases kasi mga KA DISKARTEMOTV na okay pa yung resistance reading ng compressor, pero yun pala, nagpa-pump na siya ng. So plug natin, try natin paandarin. Yan. So ito mga KA DISKARTEMOTV, check natin kung nagpapump pa ng oil yung compressor. So tayo. So ayun mga KA DISKARTEMOTV, dito makikita natin na talagang nagpa-pump na ng oil yung compressor. So pagka ganito mga KA DISKARTEMOTV, wag na nating i-repair. Okay, so ang remedyo na lang dito is papalitan yung kanyang compressor. Bukod pa doon mga KA DISKARTEMOTV, nga po, sabi nga natin kanina, pwede ring leak ito.
So, i-check na natin mga KA DISKARTEMOTV kung asan yung leak. So, i-check natin yung sa high side. Yan, so high side po yung kinarga natin ng pressure. Yan, so check natin. So, ayun. So, kinarga natin ng 200 PSI mga KA DISKARTEMOTV. Makikita natin dito na nagbawas. Yan, o. So, dito sa high side nagkaroon ng leak. Compared dun sa low side mga KA DISKARTEMOTV, hindi ko na na-videoan kanina, nag-retain po yung 150 PSI na kinarga natin. Yan. So, napakahalagang tukuyin muna mga KA DISKARTEMOTV kung asan yung leak bago mag-system reprocess o magkarga ng freon. Nang sa gayon is maiwasan natin yung back job. Yan. So, hindi naabala si customer, hindi tayo naabala. So, smooth mga KA DISKARTEMOTV yung pagpasok ng pera. Ayan. Ang hatol dito sa compressor naman is for replacement na rin to mga KA DISKARTEMOTV kasi nga nagpa-pump na siya ng oil. So pag nagpa-pump ng oil, huwag nang i-reprocess, palitan na po ng bagong compressor. Yun nga lang, medyo mapapagastos si customer. Ayan. So sa ating next na video mga KA DISKARTEMOTV is ipapakita ko rin kung paano mag-replace ng condenser at mag-change ng compressor, kung paano mag-system reprocess mga KA DISKARTEMOTV. Ayan. So huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe sa ating video para ma-notify sa ating next na i-upload na video.